Hinahangaan ngayon ang isang tatay sa Quezon Province.
Kahit may kapansanan, naitaguyod niya ang pag-aaral ng kanyang mga anak.
Proud na proud nga si tatay na sinabitan ng medalya ang kanyang anak. Panoorin sa report na ito.
Kahit hindi makalakad ng maayos, pinilit ni Tatay Junjun Bueno na umakyat sa stage sa moving up ceremony ng Calauag National High School sa Quezon Province. Ang kanya kasing anak na si Janela, nagtapos sa grade 10 at with honors pa. Proud na proud si Tatay na isinabit ang medalya sa anak. Sa eksklusibong panayam ng News 5, sinabi ni Tatay Junjun na hindi niya akalaing may award si Janela.
Sabi lang daw po, ay may aakyat lang daw po. Ay yung nagtawag na po ng teacher, di ko nga po matanggap na ako iiyak, iyak sa tuwa. Gusto ko pong umiyak doon sa harap ng mga teacher. Di ko na lang po inano, sabi, dami pa pong tatawagin ng estudyante.
Kitang-kita naman po dun sa ngiti ko ay, Shell, sobrang saya po kasi first time lang po nga aakyat si Papa na sasabit po sa akin sa stage.
Mag-isang iginagapang ni Tatay Junjun ang dalawang anak simula nang nahiwalay sa ina ng mga bata. Sa paggawa ng mga kalangdiuling, proud si Tatay na naitataguyod ang pang-araw-araw nilang pangangailangan. Bukas nga, magtatapos naman sa grade 12 ang isa pa niyang anak.
Hindi naman po ma'am para sa akin yung ginagawa ko, para po sa kanila.
Sa kabila ng kapansanan, pangako ni Tatay Junjun, gagawin niya ang lahat para sa kinabukasan ng kanyang mga anak.
Mayawa po ang Diyos ma'am, bahala na po. <laughs> Bahala na po si God. Baka bigyan naman po ako ni God ng lakas ng pangangatawan para sila mapagtapos ko.
Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.